So, paano po yung proseso dito? Halimbawa, yung mga um, illegal or undocumented Pinoy sa nandyan sa Amerika, sila po mismo ang lumalapit dito sa Migrante para matulungan po sila tulad mo noon na maiayos po, oo, na maging legal po dyan sa U S at gaano katagal usually sa ngayon na mas mahigpit na ang hinihintay para mas maging maayos po yung papeles nila dyan sa ibang bansa?
Mm. Para ma ma ma-legalize, no? Oo. Mm.
So yung mga tulad ko, human trafficking at saka yung mga biktima ng mga wage theft, yung abuso, domestic violence, may mga spe- special ano sila, ah, process doon kasi biktima nga sila.
Mm.
So mas madali yung proseso nila kaysa to sa regular na petition.
Mm.
Yun, may mga lumalapit sa amin, yun nga tinutulungan. Actually, marami namin natulungan na mga mga biktima human trafficking na ngayon may papel na sila at na-reunite na sila sa mga family nila. Na-petition nila yung family nila na pupunta dito. Tulad ko, kasama ko na yung family ko dito. Dito na kami nabubuhay.
Oo.
Yan.
Mm, yung narinig ko, tama po, no, may special process dyan sa ibang bansa for the victims of human trafficking. So mas mabilis na po proseso yung papel nila. Usually, gaano po katagal, sir, pag biktima ng human trafficking?
Ah, based sa experience ko, nag-file ako ng, ah, tinulungan ako at I think early two thousand sixteen nung nag-file. Ah, two thousand fifteen. Ah, two thousand sixteen na ano, ah, lumabas yung visa ko sa trafficking visa. And then, ah, na-reunite ko sa family ko the same year, napada, nakapunta na sila dito. And then two thousand, from two thousand sixteen, two thousand nineteen, ah, nag-change status ako, naging green card na ako two thousand nineteen.
Okay, sige. So, ah, kumbaga, k- kailan ka ano actual na pumasok diyan sa Amerika? Saan kang ah, saan ka pumasok sa sa L A mismo?
Hindi, ah, two thousand nine, I supposed to work in Tennessee, amusement park. Pero pagdating ko dito, dinala ko sa Alabama, so inabandon kami doon sa Alabama. So, nag-ano lang on my own, paano ma-survive. Pumunta ako sa, nag-apply ako online sa Miami. Kasi nung mga panahon yung may papel pa ako ah, as a working visa.
Mhm.
Tapos nakapasok sa trabaho sa Miami, but nung na-end yung ano ko, yung visa ko na-expired na, lumipat ako dito sa California and then naging caregiver nga ako.
Oh, yun. So, sino ang recruiter mo? Paano yan? Ah, dito sa Pilipinas, mayroong off, ah, ah, paano yung ugnayan? Kasi, ano eh, di ba usually ang recruitment parang ah, Middle East, no? At ah, ilang mga lugar diyan sa sa ano, da, sa, sa sa Asia, pero diyan sa Amerika. Sino recruiter mo?
Ah, hindi ko na matandaan yung pangalan, matagal na kasi two thousand nine pa.
Mm.
So, ah, yeah. Ah, isang agency siya diyan sa Malate, ah, legit naman daw sila nagpapadala. So, legit nga napadala nga ako dito.
Magkano, magkano, magkano binayad mo, Lester, para ka makakuha ng lahat ng dokumento mo papunta sa Amerika? Ano mag, sa iyong recruiter, magkano binayad mo?
Ah, lahat-lahat, ah, six thousand dollars which is two thousand nine, napakalaking halaga pa noon talaga, six thousand dollars. Kasama na dun yung processing fee at saka yung airfare at saka insurance lahat na.
Mm. Mm. Okay, sige. Ang ma- ang pamilya mo ngayon, lahat sila ma- maayos ng papel. Pare-pareho na silang ano ah, ano na, permanent resident na.
Opo, lahat po sila, ah, nag-aaral na din dito s- ang mga anak ko.
Okay. Oh.
So, may trabaho na din yung asawa ko 'pag weekend.
Mhm.